Antonette Gail, nag-sexy dance sa first birthday ng anak. Viral ngayon sa social media ang content creator at partner ni Whamos Cruz na si Antonette Gail Del Rosario dahil sa di umano pagkakalat nito sa mismong birthday party ng kanilang anak na si Baby Meteor. Napataas ang kilay ng ilang netizens at talaga namang inulan ng batikos ang dance presentation ni Antoinette dahil ayon sa puna ng nakararami, hindi umano angkop ang tema ng isinayaw nito para sa Sanay Children's Party. Ngayong araw, January 23, 2024, ay ang eksaktong araw ng kapanganakan ni Baby Meteor, pero makikitang advance nilang idinaos ito. Naganap ang birthday party sa Okada, Manila na siyang dinaluhan ng kanilang pamilya, malalapit na kaibigan at ilang bigating vloggers. Mapapanood sa ilang short video clips mula sa naturang event na talagang napakabongga ng unang kaarawan ni Meteor at talagang pinaghandaan ito ni Whamos at Antoinette. Sa katunayan, nagbigay pa ng dance number ang mga ito at tila naging highlight ang ginawang Malaviva Hot Babes na pagsasayaw ni Antoinette. Dismayado nga ang ilang netizen dahil ang sanay masayang children's party ay tila naging club party umano. Maliban kasi sa sinayaw nito, naka-sexy outfit din ito kasama ang dalawa niyang backup dancers. Ayon naman sa Facebook post ni Antoinette, "First time ko sumayaw para kay Whamos at Meteor." Ibinahagi rin ni Antoinette nitong January 22 ang dance practice nito kung saan aniya, "Nakuha ko ba inis niyo?" Sa kabilang banda, tila na bad trip naman ito sa ilang netizen na naunang nagpakalat ng kanyang dance presentation video. Hinaing nito, "Sana po sa susunod na event, hayaan niyo muna na mauna mag-upload yung nag-birthday. Sa 23 pa birthday. Dun pa din namin i-upload pero nauna na kayo. Ang sugapan niyo masyado sa views eh." Sinagot din nito ang komento ng isang netizen kung bakit umano siya pa ang nahuli sa sariling content nito at tila wala nang nagawa si Antoinette dahil nauna na ang mga ito. Gayunpaman, sa kabila ng mga batikos na natanggap nito, agaw pansin ang FB post ng isang netizen na nakadalo sa event at ipinagtanggol nito si Antoinette. Panimula nito, "Huwag kayo mang-bash kung wala naman kayong ambag sa 3 million na gastos Okada Manila venue, ang host si Miss Jam. Half of the visitors mga famous vlogger, nag-enjoy din kami sa mga prizes, trip to Macau, rhinoplasty nose job, iPhone 11, 5 winners of 30K worth dental care, bed frame syempre made from Ivy Furniture, pangkabuhayan package worth 50K and 5 winners of 10K. Best dress, 8 winners tag 30K each. Kids bike 12 pieces ata to." Nabanggit din ito na mayroon namang Coco Melon at Baby Boss Mascot. Idagdag pa ang inflatable playground, Kaya talagang nag-enjoy din ang mga bisitang bata. Sa huli, nagpasalamat ito sa magpartner. "Basta kami, nag-enjoy me. Thank you so much for inviting us po, Ma'am Antonette Gail and Sir Whamos Cruz. Napakabait kaya, ang daming blessings." Samantala, narito ang komento ng ilang netizen. "Children's party, ganyan ang sayaw? Dapat si Jollibee po ang sumasayaw dyan kasi children's party po. Yung minsan ka na nga lang sumayaw para sa mag-ama mo, tila ka pa hostess na ewan. Parang nasa club lang, yun ang totoo. Happy birthday, Meteor. Kala ko yung tatay ang may birthday, yung anak pala. Hindi siya pang children's party. Hindi naman porket nagsasabi ng totoo ay naiinis na sa'yo. Nagsasabi lang naman yung mga tao kung ano yung nakikita namin. Thankful ka na lang dahil sa mga viewers nyo, naging blessings pa sa inyo. Be humble." Ano ang masasabi mo sa naging dance presentation ni Antonette Gail?